What's up mga idol? Uh, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Uh, welcome back to YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog. Kaya mga idol, nandito tayo ngayon sa S M S M ano, uh, S M Caloocan. North Caloocan to mga idol. Kaya nandito tayo sa rooftop ngayon mga idol, yan oh. Wow! Maganda. Maganda dito yung idol. Saranay lang to mga idol, Saranay. Yan, North Caloocan yan. Dito sa rooftop. Kaya puntahan natin yung loob mga idol kasi ah para makikita natin yung loob kung ano kung ano ang porma, kung anong ganda. Kaya yan, samahan nyo ako mga idol, puntahan natin yung loob. Yeah. Ah, shout out pala sa mga kaibigan natin dyan, sa mga ah, vlog. Ayan, may yan mga idol. Subukan na natin, puntahan natin yung loob. Kung anong porma ng loob mga idol. Kasi bagong ano lang to bukas mga idol. Kaya samahan nyo ako, samahan nyo ako. Ayan si Lord My JIMZ Vlog, kasama ko. Nandito na tayo. Ayan si Lord My JIMZ Vlog. Ayan mga idol, nandito kami sa ano, rooftop. Kaya puntahan natin mga idol, puntahan natin. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol, papasok na tayo, papasok na tayo. Ayan, ang dami ditong ano, uh, sasakyan. Dito yung papasok. Ayan. Hmm, sige na. Una, ikaw una. Ayan, mga idol, pasok. Yan, dito mga idol, uh, dito ang mura na pagkain. Yan, dito lang yung mura-mura konti mga idol. Dito tayo sa food court mga idol. Ah, ano pa lang mga idol? Ah, ngayon pa lang kami pumasok dito.
Kaway kaway. Ayan mga idol, no? Dito kami. Kumakain kami ngayon dito kasi, no? Ah, hindi ko talaga, no, hindi hindi talaga ako kumain sa bahay kasi para ma-challenge yung punta ko dito. Ganun din, mahal pa rin yung bilihin dito mga idol. Mahal pa. Mahal. Dapat may pakulo na sila kasi opening eh. No? Kaya mga idol, idol, samahan nyo kami. Tapos na kami kumain. Ma, ano, ikutin natin yung buong S M mga idol. Ha? Oh, may sinihan din. Mayroon din sinihan dito mga idol. Tinan mo yung pelikula mga idol, oh.
Mahal na, three.
Wala nang, wala nang mga Tagalog. Nasaan na?
Mahal na, no? three hundred ten, two seventy-five.
Kaya to, kaya tulog kaming mga stuntman mga idol. Yan, ito yung ano, sa loob ng S M. Yan, dito mga idol, maraming makainan dito sa ano, sa S M North, Caloocan. Kaya baba tayo mga idol. Okay, baba tayo mga idol. Talakayin natin yung ano, ah, loob ng isang gusali. Kung anong mayroon, kung anong laman nito. Ayan, dito tayo mga idol, oh.
Pabalik ko lang tulog natin, ano?
Ha? Hmm. Ayan mga idol. Dito na kami. Wala naman, maliit lang. Parang ano lang, parang warehouse lang eh. Kaya, labas tayo mga idol. Gusto niyong mamasyal dito sa S M ah, North Caloocan, nandito lang to mga idol. Ano?
Mga grocery mga idol, oh. Mayroon din dito mga idol yung mga ano, games mga bata. Ayan. Ito mga appliances. Tapos ito uh, mga mga gamit sa mga kababaihan. Si Lord My JIMZ Vlog mga idol. Bigla lang umalis, iniwan lang ako. Bakit di kaya mga idol? Dito lang bandang maraming tao. Yan mga idol. Aakyat na tayo. Papunta na tayo sa parking lot. Nasa rooftop yung parking lot natin mga idol. Ayan. Yan mga idol, nandito na kami sa rooftop. Ayan, busy na naman to si si Lord My JIMZ Vlog. Ayan. Ayan, nandito kami. Hinanap namin yung parking, la, parking area namin mga idol. Ha? Dito pala. Ayan, nandito tayo. Ayan. Hinanap namin yung ano, ang service namin mga idol. Wala, maliit lang. Pero ito okay na rin yun kasi hindi naman masyadong maraming tao dito sa ano eh, sa Caloocan eh. At least malapit na sila sa mall. S M. Nandito pala sa likod yung ano, parkingan ng mga motor. Ayan, mga idol. Para kang nasa para kang nasa airport mga idol. Ayan, kaway. <laughs> Kaway, kaway. Laki pala ng parkingan sa mga ano dito mga idol, mga motor. Ayan. Ito, mga motor pa yan. Kaya ang dami pala dito ng ano, maparkingan, oh. Ay, ang luwag pala dito sa ano, oh. Parkingan dito sa motor. Ay nagsiksikan kami doon sa ano, sa Harap. Ayan, luwag oh. Dami pang naka ano, ang dami ano yan oh. Ayan, puro motor yan. Dito kami nakaparking mga idol. Ayan. Nandun sa kabila. Kaya ang luwag-luwag eh, ang dami palang parkingan doon oh. Hindi mo lang sila dumiretso. Yan, nagsiksikan dito mga idol, pero doon sa likod, wala. Ano lang, kunti lang. Kaya yan. Masikip dito, masikip.
Bahala na kayo dyan. Malalaki na kayo.
Ayan, ayan, ayan mga idol. Oo, di ba? Kaya hanggang dito na lang tayo. Basta huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aming channel. Uh, Lord My JIMZ Vlog mga idol. Uh, JIMZ T V P H. Ayan mga idol. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aming channel mga idol. Uh, JIMZ T V. Hi, uh, mag-ingat kayo palagi. Siyempre, shout out din sa nanonood sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa pagpanonood mo sa aming video. Kaya sana nasa mabuti kayong kalagayan. Go-go lang tayo mga idol.